Hello! Magandang hapon. Sa sign ng, sandali, upuan ko, nahuhulog ako. Mm-mm, mataba si Lola ay nahuhulog. Hindi kasi ang puwit. Ayan. Magandang hapon sa sign ng uh, cancer. Yan. Handugan ko kayo ng reading ha. Mm-mm. Itong reading na ito simula bukas, Lunes, hanggang uh, Biyernes ha. Mm-mm. Salamat po sa inyong subscribes, likes, and comment. Palaging nalabas itong tik-tik-tik na ito. Yan. Mm-mm. Salamat po ng marami sa inyo. Mm. This is a general reading. Pwedeng mag-resonate or hindi ha. Okay. Hindi po ito personal or one-on-one. Okay. So kung gusto po ninyo ng tinatawag na o kaya yung question and answer natin, nakaseparate po yun ha. Naroon po ito doon sa tinatawag na Facebook. Ang link po ay nariyan laang sa ating YouTube description box. Yan ha. So tingnan natin saan bagang areas ng buhay ninyo. Okay? Mm-mm. Ang message na ito pupunta. Okay? Saan kayo kailangang mag, uh, tuon ng pansin? Saan parte ng buhay ninyo? Okay? Mm-mm. So, punong-puno dito ng tinatawag na panalangin. Cancer. Mm-mm. Punong-puno kayo ng panalangin. Pag-asa, yung inyo na ma, ma ano, yan oh. Mm-mm. Sino ito? Yan. Kumbaga dito ay meron kayong bagong kilala. Bagong ta, ano ito? Okay? Bagong taong papasok sa buhay nyo, may makikilala kayo. Okay? Kumbaga dito sa social media nyo makikilala. Maaring dito yung tinatawag na ito'y gusto, kumbaga dito hinihintay ninyo. Okay? Maka ito yung mga ka-L D R na nakilala ninyo online. Yan na, oh. Okay? Kasi ayan, oh. Kumbaga dito yung maaring magkikita na kayo, okay? Maaring ngayong December o, o kaya ay next year. Pero kumbaga mga January, February, nakikita ko ha. Dahil narito si Capricorn, okay? Mm-mm. Kumbaga dito yung nakikita, oh, yung, yung longing, your longing, yan, oh. Kumbaga dito yung sabik na sabik na kayo sa isa't isa. Maaring dito kayo may mga pinaplano, okay? Oo, nakikita ko lang. Maaring dito may mga pinaplano kayo, okay? So dito nakikita, oh, oo, na maaring ito yung soulmate mo, nakita mo na. Yan ha. Mm-mm. Maaring itong taong ito ay Yung tinatawag na mataas ang pinag-aralan, okay? Kaya dito ay masyadong attracted, attracted ka sa kanya. Pero dito nakikita o yung tinatawag na pagiging feminine mo. Maaaring dito kaya kanya nagustuhan because of your feminine energy, okay? Masyado kang babaeng babae. Kung lalaki, ay kahit ikaw ay masculine energy, nakikita dito yung iyong pagiging loving, yan. Maaaring ito ikay romantiko, kung ikay lalaki, romantiko, yan. Mapagmahal, mapag-alaala, yan. Kumbaga dito ay every minute, every second, every hour of the day, palagi mo siyang iniisip. Kaya dito'y, kumbaga dito'y, yan oh, gustong-gusto kanyang makilala na. Yan oh. Kumbaga dito'y nakikita oh, you are longing for each other. Sabik na sabik na kayo. Kung ah, ito'y nakita ko eh, ano, pag-ibig ha. Mm-mm. So dito naman sa isang ito, ano baga ito at nagtitik-tak-tik-tak. Yan, kumbaga dito, yan. Very excited na kayo. Yan. Oh. Nakikita dito bagong, bagong kinabukasan. Oo. Ten of Wands, tagumpay. Yan, oh. Kumbaga dito ay meron tinatawag na solid foundation. Yan. Structure. Yan, okay. So patuloy kayo dito. Kumbaga dito ay pinalalawak pa ninyo, okay? Kumbaga dito halimbawa ay nagtatayo ka ng bahay, ano. Kumbaga dito ay may mga extension pa. So ito kinukumpara sa inyong career. Yan ha, okay? So maaari dito yung tinatawag na patuloy, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy. Yan ha, okay. Sa pagdaan ng panahon, ibig sabihin nakikita dito, mm-mm, yung inyong tinatawag na excitement, happiness, contentment, yan. Kumbaga dito, ang dami-dami ninyong magagandang gustong gawin. Yan. Maaari ngayon, di pa nyo magawa sapagkat ito'y pinaghahandaan ninyo dito, okay? Kumbaga dito ay nakikita very, very strong foundation. Yan ha. So titingnan lang natin na, abay maganda yung reading ninyo. Sandali. Very interesting, intriguing. Mm-mm. Ah, yan oh. Oh, yan oh. Kumbaga dito oh, may mga, yung mga hinihintay ninyo. Okay? Oo, darating na ito. Yung tinatawag na the boat. Yan oh. Magkakaroon dito ng magandang uh, resulta. Okay? Magandang outcome, result. Yan ha. Mm-mm. So ito yung merong kinalaman, itong the boat na ito. Yan. Okay? Sa inyong dam, sa inyong iniisip. Ay, sandali, ay, sorry, sorry. Ano ba itong iniisip niyo? Sandali, binibilang ko lang ha.
Kumbaga dito, ito ay number three. Okay? So, itong number three na ito is about kagandahan. Okay? Oh. Maaring kayo'y naghahanda na. Okay? Pinaghahandaan ninyo ito. Dahil ito yung sandali bibilangin ko. two, four, five, two, four, five, ten. So, dito lumabas yung tinatawag na Gemini, Sagittarius, Virgo. Okay? So, kumbaga dito ay punong-puno ng pag-uusap. Punong-puno ng tinatawag na paglalambing. Okay? Punong-puno ng tinatawag na, oo, yung magkaroon ng kap-, mapuno yung inyong mga nararamdaman. So, dito nakapasok din yung tinatawag na, ano ha, hindi ko maano, narinig yung asawa ko. O, yung tinatawag na, yung baga yung sexual drive, ano, yan. Maring dito, yan, makabuo ng bata, ano. Kumbaga ito, it's about planning your future, okay? Kumbaga dito ay nakikita din, you are moving. You are going somewhere, yan ha. Kumbaga dito ay, you are, you're, you're on the move, okay? At saka things are changing. Yan ha, okay? Kumbaga dito ay do sa distansya, okay? Doon magkakaroon ng kung ano man itong gusto ninyo. Okay? Oo. So, kumbaga dito, it represent, itong, ito, itong tinatawag na bangkang ito, it represent yung tinatawag na something na darating sa inyong napakaganda. Okay? Oo. At uh, it, it, it pwede din itong tinatawag na adventure. Okay? O kaya magti-trip kayo. Yan. Maaaring ito din naman yung tinatawag na business trip. Okay? Pero ito, dahil narinig ang whale, yung balyena. Ibig sabihin nito, yan, malaking pagkakakitaan. Maaring ito'y business trip, malaki ang yung tinatawag na kita, pera. Okay? It's a journey. Okay? Travel, yan. Kumbaga dito ay narito yung yearning, longing. Okay? Oo. So ito'y nagre-represent sa tao o kaya eh, bagay, ha? Mm-mm. So napakaganda ha. Sandali, tingnan ko lang. Mm-mm. Hugot tayo dito ng isa. Hmm? Kahit, oh, ay vacation. Ano? Ano ga to? Vacation? Magkaka-vacation dito. Ay baka nga ano, yan oh. Maring ito'y bakasyon din, di ba? Mm-mm. Baka dito may pupuntahan kayo, relatives, okay? O baka ito'y dad, magbabakasyon yung inyong mga minamahal, ka-L D R. Yan oh, di ba? Yan. Aba, di ba'y ganda ang bongga, ano? So, dito maganda, ano? Mm-mm. So, tingnan natin din sa isa, ha? Mm, bakasyon. Mm-mm. Maaari ito'y matagal nyo nang iniisip itong pagbabakasyon na ito. Mm-mm.
Ayan, oh. Mm-mm. Meron dito tinatawag na lilies, okay? So, anong ibig sabihin ng lilies na yan? Okay? Mm-mm. Kung bagay, yung tinatawag na very purple, ano? Mm-mm. Yung lilies. Ito ay may kinalaman sa inyong my thoughts. Baka may nag-iisip sa inyo. Okay? Oo. Kumbaga, nariyan yung tinatawag na king. Yan. King of, uh, King of thoughts. Yan. Ay, may nag-iisip sa inyo. Okay? Maaari ito'y ka-L D R. Kasi yung king of thoughts, pwedeng ang gender ng babae or lalaki. Yan. So, maaaring kayo ang nag-iisip sa kanila o sila ang nag-iisip sa iyo. Okay? Oo. So, kumbaga ito'y napakaganda. Ito'y, ang nakita ko dito ay adult, adult man. Okay? Oh, sabi sa inyo, matalino eh. Di ba kanina sabi ko dito, matalino yun, no? Di ba? Oh. So, dito na-attract siya sa iyo pagiging femininity. Yan na. Di ba kanina sabi ko, very, very well educated ito. Ay, so, kumbaga dito ay nakikita, yung tinatawag na adult ito, very wise, dependable, mabait, matulungin. Okay? Okay. So, kumbaga dito yung tinatawag na father figure. Okay? Pwede rin naman ito yung tinatawag na advisor or uh, mentor. Okay? Yung ibig sabihin, taga-solve ng problema. Okay? So, nakikita dito yung tinatawag na harmonious, peace, satisfying. Okay? Family. Hmm, yan. Maaaring dito may bubuo ng family. Nakikita dito yung wisdom. Okay? Yung inyong yung tinatawag na maturity. Okay? Oh, it's a very, very positive, ha? Mm-mm. So, yung tinatawag na Zen, dito narito yung tinatawag na Zen. Ibig sabihin, very balanced yung energy ninyo. Okay? Zen. Okay. So, ano pa ang nakikita ko dito? Sandali, ha? Mm-mm. Tingnan natin. Sandali. Ganda, ano? Mm-mm. So, kumbaga dito, very zen, balance. Bala, very balance yung inyong tinatawag na thoughts, energy, okay? Yung iniisip, zen, yan. Pwede rin ito yung surroundings, okay? Atmosphere, the air you breathe, okay? Yung thoughts ninyo eh, hindi corrupt. Ibig sabihin, hindi corrupted yung thoughts ninyo, ha? So, meron dito tinatawag na hat. You will be playing a different role. Oh, ang ganda, ano, oh. Maaaring dito, okay? Ibig sabihin nito, yan. Meron ditong papasok sa relationship. Yan, ha? Oh. So, it's a very, very nice reading, ha? Mm. Yan, hat. Ibig sabihin, Bagong hat na itong gaga, ano, isusuot mo, panibagong uh, role, okay? O kaya eh, yung tinatawag na uh, anong yung gagawin mo sa buhay mo, okay? Oo. Maaaring ikay mag-aasawa, okay? Magiging, let's say, faithful wife or faithful husband, okay? Yung tinatawag na obligation, responsibilities, you know? You will be playing a different role. Di ba kaganda, ano? Mm-mm. So, thank you very much po.